Hi! Tara, ikot tayo sa aming lugar. Ito, ganito siya kadilim dito. Kaya meron kaming mga pailaw.
Okay, yun.
Ayan. Sa amin yung ayan yun, pinailaw namin kasi daanan. At dito sa aming bahay, yan, sa area namin, may konting pailaw.
Yun.
Yan, at saka yun, sa may likod.
Ano, gusto punta tayo doon?
Tara.
Sige.
Saka ito pa, ano lang.
Ayan, ikutin natin mamaya. At ipasada muna natin saglit sa may sapa na halos patuyo na.
Yan.
Kaya masarap dito kasi marinig mo sa gabi mga huni ng palaka, langit-ngit ng kawayan. Yun, langit-ngit ng kawayan, hangin. Oy, solar dyan ka lang, buntis ka eh.
Yan.
Ayan, ito yung bago
Tayo sa
naming gawa na hagdan dito na sumakit na naman ang kamay ko.
gawa ng aking mister.
Ayan.
Ayan.
So, kaya akyatin natin para mapasadaan natin yung aming pailaw.
Ayan.
Yun. Ayan.
Ayan.
Ayan. I-feature lang natin itong mga pailaw natin dito para naman.
Tapos baba tayo ulit para makita yun doon.
Yes. Ikot tayo dun sa kabila pa kasi may ilaw pa doon.
Ah, doon sa likod?
Oo, sige. Sige.
Oh.
Yan. Okay. Wait lang at kuhanan ko muna tong ano, itong mga manok natin. Yan. At silipin natin yung naglilimlim. Hop. Paiyakin natin. Tulog, tulog. <laughs>
Tulog na.
Tulog, din niya alam na binidyoan siya. Hop, yung tatlo, tulog. Ay, puro tulog. Alright, tuloy tayo. Okay.
Ayan. Bagong lagay pala ito ng mister ko.
Ayan. Oh.
Dinagdagan niya. Bago ba yun ka? Hindi. Ay, hindi.
Bago.
Bago. Ayun pa doon.
Ayan. Yung, sige, punta ka sa saglit na ipakituro mo nga.
Ayan, sa area namin. Yan. <laughs> Tara, ulit tayo.
Diyan lang siguro. Diyan.
Tayo.
Tamad na akong umakyat eh. <laughs> Akyat natin, akyat.
Ayun o. Kita mo? Kasi kulang pa ilaw.
Oo, ang dilim dito. Walang ilaw.
Ayan. Ayan, kasi lagyan namin dito ng outpost, parang outpost. May ilaw yan dyan 24 hours. Kasi tamad na akong makyat-akyat yan para patay sa gabi, sa umaga eh.
Doon pa.
At yung pa, ay, oh, di ba may ilaw pati doon. Ayun. Ah, di ba? Pakinggan nyo ang ihip ng hangin, sarap.
Sarap.
Oh. Yan dito. Pasadaan nga natin sa ditong takunan, ano, dwarf coconut.
Yan, oo.
Kasi lumalaki na. Ayun yung isa. Ayun. Ayun, yun. Saging yung napasadahan eh. Alright, sige. Balik tayo, Mami Ernst. Ayan. Tour muna kami ni Mami Ernst.
So, saan tayo daan?
Ikot tayo dito sa ano.
Dito na?
Kasi yan. Ikutin lang natin itong bahay para naman ano.
Dito?
May souvenir tayo ng ano, ng bahay natin na inikot natin.
Yeah.
Dito.
Dami namin stock kahoy.
O yan, yung mga kahoy.
<laughs> Mga kahoy sa panggat.
Oo nga, no? Mapasadahan nga. Yan. Pang 1 year yata ang kahoy namin dito eh. Napanggatong. Okay. So, yan dito. Ingat lang. Oh, yan, pwede kang umano dyan dito. Dito na lang.
Hmm?
Gusto mo dyan? Sige.
Hmm. Ayan. Meron din kaming daan dito. Maliit. Ah.
Ayan. So, ito, parang tour ito ng paikot ng bahay namin sa gabi. Kasi gusto naming makita yung aming mga pailaw. Ayan, pati doon sa kabilang bahay,
Ayan, ganyan.
kami rin naglagay noon para may ilaw dito. So, yun doon sa kabilang bahay din.
Pa.
Ay, naku, nauna kayo, hindi ko nakuha na ng ano.
Sige, balik tayo doon.
<laughs> Yung isa kasi may sensor yun.
Pero yun, oh, eh, ay, ano mo yun. Kasi kung wala talagang ilaw tayo doon, grabe. Ang dilim doon eh. Dito. Daanan kasi yun eh.
Ayan, so dito nga, ikot nga tayo dito para ano,
Kaya tayo extension ng ano.
makita natin ang anang hagdan. Sige nga, baba ka nga dyan, Mami Ernst.
Ayan. Imagine kung walang ilaw dito. Ayan pa. Ayan.
Ilaw. Ito.
Oh, wait lang. Wait lang.
Ilaw.
Nahirapan ako bumaba. Oh, ayan.
Ito isang ano namin eh.
So, dito tayo kanina galing. Sa pwesto na yun. Then, oh, madilim talaga pag ano, pag walang ilaw.
Pag walang ilaw tayo, imagine mo kung walang ilaw, sobrang dilim.
So, akyat nga tayo papunta na dito sa ano natin. Ah, ito pa pala yung isa pang takunan, ano, dwarf coconut.
Ayan.
Malaki na.
Malaki na siya.
Balikan nga natin yung isa. <laughs> Ano ba yan?
Saan isa? Ayun na dyan. Ayun ah. Sa entrance kasi namin.
Ito yung isa. Yan, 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 yan.
Isang maliit.
Ayun. Ito yung pinakamaliit niya pero apat lang nabuhay. Lima yan na binili.
Tingnan mo doon. Doon, oh, simplihan mo lang. Oo. Diba, halos wala kang makita.
Oh, ayun oh.
Daanan yan.
Oh, kaya nga. Pero malapit na. Malalagyan ko ng ano yan. Ilalagay ko dun yung ibang solar panel at battery at may ilawan yan.
Ayan.
Next time, pasadaan natin uli.
Tingnan mo dito. Gusto mo punta tayo doon para makita.
Hindi na. Okay na siguro.
Ayan. Kasi imagine mo yan, oh, focus mo lang doon.
Okay na.
Daanan yan dyan eh.
Ayun, doon. Daanan yun.
Wala kang makita. Pagdating mo na lang dito sa amin banda, yun, may makikita kasi naglagay kami ilaw.
Ayun, oo.
So imagine mo nung ganun, walang ilaw.
Okay. So, sige nga. Akyat nga tayo doon, Ernst.
Liwanag na kay Chairman eh. Hindi na nagpapatay-patay yung ano, ilaw.
Oh, ayun. Okay, so punta na tayo doon sa bahay para makita yung gusto kong makita na ano yung tawag doon, yung may sensor, may motion sensor na ilaw.
Ayan. Ayan. Ito pa. Diba?
O yun. <laughs> Ito na gusto kong makita eh. Yeah.
Ayan, ayan. Ayan, dagdag ilaw.
Yun. Oh, di ba? Oh, harap ka nga, Ate Ernst.
Ah.
Oh, yun, ganda. Ah. Oh. Okay. So, yun lang. Nagtour lang kami sa aming bahay. Sa gabing madilim.
Ayan. Para naman ma-feature natin tong development ng ating progress ng aming pagtira dito.
Hi! Bahay ng duwende lang to dati. Ngayon laki na.
O, tawag nila dito dati, bahay ng Duwende. Eh ngayon, hindi na.
Bahay ng higante na.
<laughs> Okay.
Malaki na eh.
Alright, so yun lang. Okay.
Bye-bye.
Paki-anuan mo nga rin ako para masama naman ako sa video.
Tara. Tara.
Oh, yan, ganyan. Oh.
Galing sumayaw ah. <laughs> Oh.
Okay na. <laughs> Thank you. <laughs> Oh, kaming dalawa.
<laughs> Ang kulit.
Ayan.
Bye-bye.
Kami po ang Back to Bukid at SimplyErna. Ayun. Thank you very much.